Hello, hello guys, and welcome back to my channel. It's me, Anything Under the Sun by Phitz Cagunot. So ngayong araw, mga guys, ay pupunta po tayo sa Batangas City. So papasyalan po natin ang isa sa matalik nating kaibigan, ng iba kundi si Ramon Castañeda. Papasyalan po natin ang kanyang rambutan farm, yung kanyang pinagmamalaki na grafted. Kung hindi nyo po alam ay si Sir Ramon ay isa sa mga agriculturist po. Agriculturist po yan ng Batangas City. At kasalukuyan po siyang master teacher ng Pansol Elementary School, yan po sa Pansol, Padre Garcia, Batangas City, ang tinaguriang cattle capital of the Philippines.
Pare, saan ka? Kala ko integrated na to eh. Mali ang napasok namin ah. Doon sa kabila pala ah. Iba yata ang napasukan namin ah. Yan, kasama ko sila.
Thank you, pare.
Ano? Ano? Saan ang daan? Ah, meron. Ano, pare? Kumusta school mo? Ilan ang ano to? Ilan ang population nito?
569.
500? Naku, parang wala pa sa kinder na yun, pare. Hello guys, welcome back to my channel. So nandito tayo guys sa Padre Garcia, sa Pansol Elementary School. So pinakita po natin kanina. Ito, oh, pasalubong kagad ni classmate. Yan oh. Fresh from the garden. Garden talaga. Oh. Dami guys, oh. Maya-maya makikita natin, magpipitas tayo ng ganito. Ganito sa kanyang farm. Yan, pasalubong lang to guys, no? No? Dami. Tignan natin kung talagang ito ay masarap. Tignan natin kung ito ay supsupin or ano ba yung isa? Supsupin saka tuklapin, ano? Ha? My favorite, tuklapin. Oh? Malaman. Sarap. Iba talaga pag fresh yung ano. Office of the principal. Tingnan yung classroom dito guys, oh. Ah.
Dalawang palapag lang yung classrooms nila. Two, ilan yan? One, two, apat lang eh. Parang eight classrooms lang. Ang kinis, malinis. Ano. Meron pa silang individual na ano, na faucet or wash area, washing area.
Demonstration. Demonstration.
Magdi-demo si Toto. Yan, kumpleto oh. Okay guys, ngayon ay iikot tayo ni classmate, no, sa kanyang mga classrooms. Bismarcking po tayo guys. So from Pasig to Padre Garcia guys, tingnan natin.
So, Padre Garcia.
So guys, yung kanilang, wow, ganda.
Kasama. Hindi lang nakaset up yung ano pare, yung DRRM.
Tingnan yung mga classroom nila guys, oh.
Mga DRRM. Ito yung ginagamit sa DRRM.
Yan, so pinturado na.
Nakaset up yan dito.
Ay, dito nakalagay.
Dito pa.
Sampulan natin pare.
Sample natin.
Ayan.
Yan. Ito siya. Yan.
Ayan, ayan, maganda palang ano, magandang practice ng DRR nila dito guys, oh.
Yan. <laughs> Tapos dito yung alcohol.
Ah, alcohol.
Yan.
Nilalagyan na.
Ito. Alcohol box.
Oh, nilalagyan na. Yan. So handang-handa sila guys sa kalamidad. So may pandemic, may ginagamit din sa disaster.
Yan. Sa ilalim niyan, dito, may box kami dyan. Good for 3 days na food.
So tingnan niyo yung kanilang classrooms guys, oh.
Walang totoong ano.
So ang class size niyo dito, pre, mga 25, talagang standard ano talaga no, small size.
25,
Not unlike sa amin na umaabot talaga ng 40.
40.
40, umaabot ng 40, 40 plus pa yung sa amin.
Pero actually, dapat ganun na ang abot sa amin dito kaso nga lamang nag-EM at PM session kami.
Maganda.
Tulad yan, no? Yan ang huli namin project na ito.
Tapos blackboard pa oh. Laki ng blackboard nila guys. Parang bago yung ano nyo, parang bago ang building nyo. Ano?
Bago yung parts, kaya ano, mga 5 years.
Mga ilang taon na to yung building nyo? Ito?
Mga 7 years siguro yan.
Ano pa?
Ito ang aming dinedevelop ngayon. Kasi wala na kaming space daw. Hello po, ma'am.
Ayan, ipasilip natin. Oh, tignan mo, may mga ano pa oh, may donation pa from batches.
Yan ang aming dinedevelop ngayon. Mga 2 days lang, tapos ko na siguro yan. Tapos ko nang nagawa.
O, tignan yung classroom nila to guys, maaliwalas, walang mga cabinets, wala mga destructive.
Ikaw, meron ba yung ganon? May ano, may cabinet din sa taas. Makikita mo yung cabinet dyan, fix. Doon. Kita niya, pakita ko.
Saka ito guys, oh, ito yung mga best practices nila dito, yung national, no, national, mga heroes, officers, nandiyan ang principal.
Ito, no? Sabi national officers, bayani, local officers, including the principal.
Bata pa principal na pre?
Tapos, picture ng teacher.
Principal. Teacher dito.
Kahit saan yan. Kahit saan yan, parts uniform.
Ganyan.
Oo, kahit saan yan, parts uniform. Tapos, tignan natin yung cabinet.
Aakyat naman kami dito sa second floor nila. Tingnan nyo.
Asahan mo ko niyan ha, at wala akong video. <laughs>
Oo naman, nabigyan kita nito. Sabi mo, may nag-benchmark dito from Pasig, kamo pa. Kaso nga lang, di tayo naka-uniform. Okay lang yan.
Oo, okay lang yan.
Okay lang yan.
Dito naman eh.
Oo. So ngayon guys ay araw ng linggo, no? August 20.
Natawag ko yung microphone na
Hindi, mas maano kasi, maano siya? Sabog. Mas maganda yung ganito.
ayun.
Yeah, ito guys, yung kanilang section eh, no? Grade 6. Nasa taas ang grade 6 yun sa grade 5. Mga intermediate sa taas kasi malalaki na.
Intermediate class. Ito yung sinasabi kong bookshelf niya. Fix.
Ah, naka-fix na siya.
Pero ganyan lang dapat kataas.
Pero hindi siya ano sa gabal, no?
Hindi, hindi. Hindi siya sagabal.
Hindi siya sa gabal.
Hindi yung gano'n-gano'n.
Baka susunod pre, meron na kayong aircon bawat classroom yan.
Baka ang una kong room siguro.
Malaki oh, maganda yung classroom niyo, standard siya. Malaki. Tapos sa blackboard, ang laki pa ng blackboard ninyo.
Tapos gano'n lahat.
Ah, to bagong paint ngayon itong ano, itong brigada.
Lahat yan.
Bagong pintura to o dati na yan?
Alin? Lahat na yan.
Dati na yan?
Oo, namitin lang yan.
Malinis ano?
Namitin lang yan.
So malinaw siya kasi dito sa harap.
Oo, tapos DRR, pare.
Ha?
Alam mo kung saan ka tatakbo.
Ah, oh, mayroon din kami ganito, emergency evacuation plan.
Oo. <laughs>
So ito pa yung mga best practices nila dito, no? Ano?
Tapos alam mo kung dito ka manggagaling.
Tapos meron silang emergency hotlines. Bawat classroom meron silang emergency hotlines. Yan. So hindi lang yung school environment yung ating binibenchmark, pati yung DRR nila.
No, ma'am. Ano lang siya?
No? So meron din sila sa labas. Yan, meron silang entrance. No? Meron silang entrance, may exit doon sa kabila.
Thank you, thank you.
So two doors yung ginamit nila. Talagang sinunod nila yung standard ng classroom. No?
Yung mga ganyan.
Yan.
Ay, di wala makita?
Yung mga ganyan tatanggalin sa amin, yung mga visual.
Talagang literal na simple talaga.
Visual as in plain talaga. Oh, plain talaga. Yun daw ano ni ano secretary.
Oh, hindi rin masyado. Oh.
As in plain, alam mo yan, mga nakadikit na yan, mga visual.
Di parang walang ano, walang motivation doon sa bata para siya ipapasok.
Wala na. Wala na.
Cleanliness na lamang, ano?
Kasi yung sinasabi nila, parang wala din na daw palinga-linga yung bata na may mga titignan-tignan pa. Focus daw sa teacher daw, sa learning.
Nasa ano na yon, nasa teachers jurisdiction na yon, parang sa Japan.
Management na yan. Ano? Ang ganda ng tanawin. Pakita mo yung tanawin dito, Marco.
Oo, iba yan.
Oo. Ayan ba yung makulot?
Ano to? Dito lang yung room niyo, sir? Wala na iba?
Yan ba yung Mount Makulot?
Wala na ma'am, kasi EM session na doon.
Pare? Yan ba yung Mount Makulot?
Hindi, kabila pa yun.
Kabila, ito, Mount, ano to?
Sa may Cuenca yun eh.
Ito, Mount, ano yan?
Yung ibang part niyan ay makiling na.
Makiling na, yung ibang, ay, kadugtong na, no?
Oo, yung ibang part na, yung part doon.
Oo. Ang ano, yan ang kaklase ko, si Ramon Castañeda.
May reading,
Ay, ayan.
Oo, magklase ka kami.
Ito, mundo, oo. Ramon yan.
Kahit sa tulog kami, bahay natutulog.
Kahit saan-saan kami napupunta nung college.
Aha. Yun.
Ito yung nag-research ng ano ba yan, egg production.
Batut. Egg production.
Inuubos namin. Kinukuha namin yung mga ano, kaya kahit anong paglista niya kulang <laughs> research niya.
Sa bahay nila, ay yung bahay nila may hagdanan gano'n.
<laughs>
Doon kami matutulog, okay. Sa bahay namin gano'n din hagdan. Doon kami matutulog, okay.
Guys, titignan din natin kanilang gulayan sa Parolan. Ayan. May isda yan?
Oo.
Ito, gulayan. This, oh.
Agriculture graduate, pare.
Maganda, ayos ah, oh.
Ano?
Okay.
Ayos. Pwede na kumuha ng ano dyan ah.
Oh, tignan mo, oh. Meron ka pang mga balag, oh. Ano ginagawa yung balag?
Ito yung nabibili, pare, sa ano? Nabibili yan sa ano yun?
Ito, nabuo ito, na net na to. May ay, ano lang.
Hindi, nabibili yan sa ano? Sa, ano ba yun? Gusto mo ba ng bunga?
Maraming bunga na ba yan? Hindi, okay na. Ano ba yan? May tanim din ako dun sa school, eh, na ganyan.
Ay, dito?
Oo.
Okay.
May nagtanim din ako, eh. Pwede yung pakawalan pala yung tubig dito, eh. Meron ka ng irrigation, eh.
Irrigation. <laughs> Magbabayad lang kami ng mahal, pare.
Ah.
Kaso nga lamang, this month siguro, magre-review na ako sa water.
Ng tubig.
Na ililibre na lamang nila ang eskwela.
Oo, kasi school naman, eh. Non-profit.
At saka yung konsumidores naman nila, anak nung mga nandito.
Non-profit naman siya, eh.
Oh,
Bawal bang ano dito, ng deep well din? Pinagbabawal ang deep well dito?
hindi naman, hindi naman. Kaso nga lamang, ay wala na, tamad na rin.
Ang kuryente, naririnig ka pa rin, oh.
Ay!
Ano to? <laughs>
<laughs> Ate, wala. Totoo naman. Tamad na rin magayon.
Hindi, ay, wag ganun, ulit, ulit.
Oo.
Liwanagin mo.
Oo, tamad na rin magayon. Pero taga magayon, doon.
<laughs> Liwanagin mo.
So after ng benchmark po sa kanilang school, sa Pansol Elementary School, ay tumuloy na po kami sa kanilang residence. So, pinasok po kami sa isang subdivision. Dito po yung bahay ni na Sir Mon. Okay? So maganda, maganda po yung location ng kanilang bahay. Meron po siyang basketball court sa harap. And then may mga tanim din po siya, no? Meron siyang puno ng niyog sa harap ng bahay. May mga tanim siya na asola. Kaso nga lang hindi tayo nakapangpahingi ng asola. Nakalimutan sa mabilis na usapan po namin kasi pauwi na. Kaya hindi po tayo nakahingi ng asola. Pero good news doon ay nakahingi po tayo. Binigyan tayo ng vermiculture, vermicast. Vermicast, yun po ay isang fertilizer na pwede natin magamit sa ating gulayan sa paaralan. So mabilis lang po yung aming travel kasi malapit lang po yung kanilang bahay mula po doon sa school. Okay, so ilang likuhan lang, yun, ito na po yung bahay nila Sir Mon. So ito guys yung sinasabi po natin na asola, no? Yung asola po ay pwede natin ibigay po yan sa ating mga alagang hayop. Pwede po yan sa kambing, kalabaw, baka, manok. Yan. Maganda po yan sa mga hayop. So nagpahinga muna tayo ng konti sa kanilang bahay. So after nun po ay inilaboy na po tayo ni Sir Ramon sa kanyang rambutan farm, no? So medyo malayo-layo ito sa kanilang bahay. So kailangan po nating gumamit ng sasakyan. So yan, nakikita nyo po, kami po yan ni Sir Ramon, nakamotor lang kami at sinusundan kami ng aming service. Yan, medyo malayo-layo po yan guys. Yan po yung papasok na sa farm ni Sir Mon. Medyo makitid po yung daanan pero manageable naman ng sasakyan. Halos saktong-sakto po yung pagpasok doon. Okay. So okay naman po yung daanan, no? Yan. So pwede natin iwanan dyan yung sasakyan natin. Medyo lakad ng konti, about ilang metro lang naman yan, ilang dipa mula sa pinagparkan po natin.
Oh, tignan nyo guys, oh, ito yung puno ng ano, rambutan. Yan, hindi pa masyadong hinog. Yan oh, guys, oh. Mga grafted to, bro. Grafted o marketed? Grafted talaga, no? Oh, ang dami. Ilang
Kahit saan ka titingin, pare, kahit saan ka titingin, pare,
may bunga na. Nasa yung mga grafted mo niyan?
ito lahat.
Hindi, yung ano mo, binibenta mo, yung kinukuha mo doon.
Pagka ano, ako ang gumagawa.
Dito ka na magagraft dito.
Pulang-pula po. Grafted lahat yan, pati kalamansi, grafted.
Ha? Oh, ito oh. Oh, ito. Dito, i-flex mo dito. Yan, pulang-pula oh. Di ba yan, anong variety nito, pre? Anong variety nito? Ah, itong RR. Ito yung mahal ah, RR ah.
Boka.
Ito, klapin ba yan, yung RR na tinatawag nila? Hmm.
Ding, ding. Yung pula lang ding, ha? Oo, yung pula lang.
Sampula mo ng isa. Oh.
<laughs> Oh, yan ang sinasabi.
Paglabas nyo dito, may bayad na oh. Oh, yan oh.
Wow.
Oh, talaga naman. Natin, invite natin yung ating mga ano, yung ating mga kabats.
Ating mga kabat, Garcia Batangas, visitor from Pasig.
Oh. Oh, ito yung farm ni Sermon. Yan oh. Pangasinan to Pasig.
Oh, Pangasinan, Pasig, Pasig to Batangas. Magkadalawa kami niyan.
Oh, yan. Ito guys, oh, yung i-flex namin yung kanyang mga produkto dito.
Oh. Pero baka next week makakarating yan sa Pangasinan.
Oh, yan. Abang-abangan niyo na. Magkano per kilo?
Lahat
Magkano per kilo, pre? Pag doon na.
basta lahat ng kaklase nating maabangan ako doon ni free.
Oh, wow. Pwede natin abangan niyo yung Sermon. Abangan niyo siya sa ano, doon mismo sa boundary ng saan, pre, yung exit mo. Sa yung exit mo.
Sa may ano, basta sa San Carlos.
Oh, San Carlos, abangan niyo siya doon. Nagdadala siya ng ilang sako doon.
Kita mo, kukuha lang ng bata to.
May ibang kumukuha, no?
Oo.
Oh, ayan, Bing, hawakan mo to, Bing.
Oh, get some. Ang pagkuha dito, sadyang pinuputol.
Oh, idomo mo, hawakan mo.
Sadyang pinuputol po to.
Hawakan mo. Para
Pinuputol para pruning.
pinaka-pruning niya na rin.
Pinaka-pruning niya. Ang pagputol na pagkuha niya. Pagkuha niya.
Ay, hindi pa siya, ano, marami pang ano dito, pre, mga 2 weeks pa nga, ano. Ako to, ang kukuha, oh. Ay, hindi to, RR din to, pre.
RR yan. Tingnan mo pare, di mo pa ata tinitingnan eh.
Hindi pa nga, hindi pa ako nakakatikim eh. Natakam na ako eh. Oh.
Yun oh.
Pinaka-pruning na rin siya.
Yan pare, ito. Yan, yan.
Oo.
Yan pare, oh. Yan.
Oh, ayan, oo.
Yan, yan, yan ah.
Oh. May bayad na to. May bayad na to pag ano, bukas. Oh, guys, oh, tingnan nyo, oh. Talaga na.
Ito pa.
Ito ang handog o handog ng kalikasan.
Oh, Sige, pare.
Grabe. Iba talaga pag ano, pare, asyendero, oh, tingnan mo. Iba talaga pag masipag.
Pare.
Ay, punuin mo yan, punuin mo yan. Pag ano, may bayad na yan.
Oo, puno.
Pagdating ng Pangasinan,
Oo, sigurado yan. Yan, kuha nila lahat yan, kung ano. Matamis ba? Natikman niyo ba?
hindi pa yata ano eh, pumipitas lang sila eh.
Kuha nila lahat.
Kuha naman akong kumakain para ano. Oh, punta lang.
Nakarating ka na pare sa ano din, kay madam? Sa kanila sa
Meron pa akong sinusubo.
Sa Iloilo?
Iloilo?
Opo.
Ato nakarating na to doon?
Supsupin yata ito, ano. Ito, supsupin to.
Hindi.
Ito. Tuklapin pa rin.
Tuklapin pa rin siya.
Tuklapin nga. Sarap.
Yan po guys, yung experience po namin with Sir Mon sa kanyang rambutan farm. Talagang enjoy na enjoy kami dyan na pumitas. So hindi po kami binigyan mismo, no? Po kami mismo, sabi nga niya sa amin nung bago kami pumunta dyan, usapan po namin ay hindi talaga ako bibigyan. Ang usapan namin ay ako daw mismo yung pipitas dyan sa kanyang mga puno. So nangyari nga yun guys. So enjoy na enjoy, hindi lang po akong nag-enjoy, kundi yung mga kasamahan ko po, yung aking mga anak, saka yung aking misis, talagang tuwang-tuwa sa pamimitas ng rambutan. First time nila kasi nakakita ng puno na maliit pa talaga ay hitik na hitik ang mga bunga. Okay? So nakikita natin mga dati na mga alam natin na ang puno ng rambutan ay talagang mataas, pero dito po sa kanyang farm ay mabababa, no? Kasi grafted nga. Grafted po yung kanyang mga puno ng rambutan. Okay? So hindi tayo makapaniwala na ganyan kaliliit ay namumunga na. So according to him, yung kanyang pagtanim dito guys ay noong 2017 daw, no? 2017. So umaabot pala ang rambutan bago mamunga ng about 4 years to 5 years inaabot ng rambutan para mamunga. So hindi ka man talo kung may ganito kang lupain, especially pag nasa mataas na bahagi ay pwede mo siyang tamnan ng rambutan. Okay? Sa mga interesado, kahit sa Pangasinan siguro pwede yan, no? Sa Tanay, pwede sa Tanay kasi medyo malamig doon. So sa mga interesado na gusto magtanim ng rambutan, yan, pwede niyong kontakin ako, pwede akong kontakin para pwede natin ibigay si Sir Mon. Si Sir Mon po ay nagtitinda ng mga fruit-bearing trees.
Oh, grabe. Grabe, grabe yung kaklase natin, no?
Babawasan ko na ha. So,
Ano lang ito. Yan ang patotoo na from ano talaga, agriculture talaga siya.
yeah.
Marami nga nag...
I-ganyan mo na lang.
Ha?
Tara, tara.
Basta.
Oo. Nakadalawang sako na kayo, tama na yan. Dalawang sako, guys. Grabe, ang dami.
Pero naman, iuwi ko sa amin. Oh, di ba? Liit nga lang yan, no? Alin lang.
Uli, Sir Mon, maraming maraming salamat sa pagpapaunlak mo sa amin na bumisita sa iyong rambutan farm, at the same time sa iyong munting tahanan, sa pagtanggap sa amin sa napakasarap na tanghalian na niluto ng inyong may bahay at ikaw. Maraming maraming salamat sa muli, ano. Sana ay pagpalain kayo ng Poong Maykapal na mag-asawa at dumami pa ang iyong kaharian. Sa ating mga viewers, maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay at pagtambay sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please click the subscribe button at notification bell para ma-update po kayo sa lahat ng mga videos na i-upload po natin. Dito po lang yan sa Anything Under the Sun by Phitz Cagunot.